Ari, ang daming kinurakot na pera.
Opo. Mhm.
Talagang alam ng taong nangungurakot dahil lantaran siyang na- nangungupit eh.
Opo.
Walang makapagpatanggal sa kanya. Natanggal na nga lang nitong huli nang nagkasakit na.
Opo.
Namatay agad.
So ilan ilan sila yung mga nagnakaw ng pera sa simbahan?
Tatlo sila.
Tatlo.
Hindi ho nila ako, kumbaga parang inutang kunwari.
Kunwari.
Tapos hindi na binalik.
Oo. Pero hindi alkansya yung kinuha sa simbahan.
Hindi naman ho, parang pondo ng simbahan o donasyon.
Oo, oo.
Tapos yun man, alam ng tao na inutang nila pero hindi daw sinuli.
Opo. So nagkandaramatay sila lahat.
Namatay dalawa. <laughs>
Dalawa namatay. Pero yung nabuhay, sabi mong isa, yun ang nagbalik ng pera.
Sinuli niya, oo, sinuli niya.
Ayaw nag, nag, nagbalik ng pera. So hindi na karma kumbaga.
Hindi. <laughs>
Sana simbahan yun
Sa probinsya din po, yun, sa Mindoro.
sa Mindoro.
Tao ng barangay yung isa kong ate. Yung ate ko naman una yun, kaya nagkaroon ng ano sa breast cancer daw eh.
Opo, opo.
Bigla na lang nagka-cancer.
Oho.
Nahulog yun, ho- na tumalsik po yun sa motor nung doon din sa Mindoro, pag pag-ikot doon sa ano.
Opo. Opo.
Nagkabukol pala, hindi nila napansin.
Opo.
Pagpapacheck up. Yun, lumala.
Yun ang may utang.
Hmm. Yun ho, yun ho si, ang parang tawag namin doon si Napoles.
May utang sa simbahan.
Kasi nga nakaupo yun sa barangay ng matagal na panahon, sekretarya yun.
Oho. Oho. Opo.
Nangungu, nangungupit ng pera.
Nangungupit ng pera.
Kunyari, may pinabayad kayo sa kanya, dadalhin dun sa ibang barangay dahil malayo ang ano eh, sentrong barangay.
Opo. Opo. Opo.
Hindi niya ibabayad agad yun. Malalaman mo na lang, wala dun yung bayad mo.
<laughs>
Kasi tin- kinuha pala niya, ginamit niya.
Ah, hindi niya nire-remit sa isang barangay.
Aaminin niya pagka nahuli na siya.
Ah, <laughs> pero yun ang nagkaroon ng breast cancer.
Hmm. Oo, yun ang nagka-cancer na sinapoles nga.
Oo.
Yung ate ko isa,
Pero pero sa tingin mo, ang bait naman, bakit nagkaroon ng gano'n ang buhay?
hindi yun yun yung sinapoles, wala, hindi naman ho yun sobrang bait na ano. Yung ate ko lang ho nagtaka ko kasi nga mabait yun talaga.
Oo. Kaano-ano mo yun? Bakit tinatawag mong ate?
Bali po, ang pamangkin, ang pinsan ng nanay ko yung magulang nila. So magpinsan, parang, parang third cousin ko sila.
Oo. Oo, uh, pinsan nga talaga, third cousin eh.
Kasi sa probinsya ko ganun, di ba? Parang,
Pero pero hindi naman siya manugang ng ano mo ng tatay mo.
hindi ho, ano lang, kamag-anak ko.
Ah, ang ah, oo, kamag-anak. Ang hirap pagka nagkaroon ka ng ano, kamag-anak na magnanakaw.
Ayun. Kaya iisipin mo, ano eh, sabi ko, saan galing yung karma?
Pero okay lang ako, nakapag-move on naman ako, nawalan din ako eh. Pero pinapasa Diyos ko na sana. Kasi ang dami ko talaga ma'am na ibabalik na pera ng mga naiiwan sa akin sa loob ng taxi ko.
Aha.
I, binalik ko kay Raffy Tulfo kaya ako may mga medalya at plaque eh.
Oo.
Hindi naman sa pagbubuhat ng bangko kasi ang gusto kong mangyari kasi, kasabihan yan eh, kung ano yung itinatanim mo, yun talaga ang bunga.
Tama.
Kung magtanim ka ng kasamaan, Pagnanakaw, ang karma doon eh talagang hindi ka talaga kahit anong ganda ng buhay mo, mamalasin ka talaga.
Kaya ako naniniwala tuloy ako sa karma, sabi ko. Kaya inisip ko, ano nangyari kay ate? Bakit nagkaganon ng buhay?
Opo.
Kasi yung ampon nila na yun, masama ugali eh, yung batang yun.
Opo.
Talagang maldita.
Opo.
Pero hindi mo naman iisipin na ano, dahil alaga naman yung bata.
Opo.
Yun nga, yung asawa niya naman, yung babae.
Opo.
Tapos iniwanan siya. May sakit nga siya eh, diabetes eh.
Opo.
Tapos lumala na yung diabetes niya, na, nabulag siya, namatay.
Opo. Nabulag. Oo.
Eh bata pa din yun, nasa siguro forty-eight pa lang yan.
Bata pa yun.
O fifty, mga ganun.
Opo. So, yun ang minalas na kumuha ng mga pera sa simbahan, eh, hindi nagbabalik.
Ah, isa ho siya sa, sa tatlo. Isa dun sa tatlo.
Oo.
Kasi tinanong ko nanay ko, anong ginawa ni ate sa buhay niya? Eh, mabait naman yun.
Opo.
Sabi nanay ko, alam mo kung ano ginawa niya?
Opo. Ano daw?
Kumuha siya ng pera sa simbahan. <laughs> Eh, nanay ko, alam niya, dahil doon na ho siya nakatira nun eh.
<laughs> Opo.
Time na yun eh. Ako napapaisip ako.
So, pagnanakaw pa rin yun.
Kaya nga ako napapaisip. Simbahan pa yun.
Kahit sabi, oo, kahit hindi sa simbahan, basta hindi mo pinapaalam, hindi sa iyo, pagnanakaw yun.
<laughs> Napaisip ako, sabi ko, bait naman na tao nun, bakit nagkaganon?
Opo.
Talagang matraffic hanggang ano pa to?
Opo.
Tatlong kanto pa.
Hindi, hanggang ano to, ang traffic. Ganda nga, may pinag-uusapan tayo. Ang ganda kaya ng topic natin.
<laughs>
Aware doon ng mga tao na hindi mo makikilala ang tao sa ano, sa kabaitan, maamo, nagmamano.
Mm.
Oo, kumusta? Mano po. Oo, tapos kunwari galante, pero ang puso. Ako naniwala ako talaga doon na ang kabaitan pwede mong pikiin eh.
May team.
Pero ang kabutihan ng iyong mga gawain at may takot ka sa Panginoon. Talagang naniwala ako na na babalik talaga sa iyo kahit ano ang ginagawa mo.
Eh, nung, nung nakaraan ng pandemic ko, itong kumare ko, nanghiram ng, pinahiram ko pala ng, kasi nga galing kami sa Uber nun eh.
Opo, ma'am.
So may pera kami.
Opo. Over over yung kas- ka- kalaban ng Grab.
Apo, apo, di ba na, na-lay off nga kami.
Opo. Opo.
Nanghiram siya sa akin noon onse mil.
Osimil.
August.
Opo.
Ibinalik niya April kasi usapan namin April. Pero wala akong interest yun kasi nga, kumbaga pahiram lang, may, may pera naman.
Opo. Opo. Para naman kahit papaano makatulong.
Mm. Tsaka nasa probinsya ko, ibibigay ko talaga sa nanay ko yung pera na yun.
Opo.
Sabi ko, basta bayaran mo sa araw na bin na usapan.
Oo.
Ang ending, kulang pa din ng tatlong libo yata nung ibinalik.
Opo.
Di, tapos na. Nung umuwi ho yun nung time na yun na pinahiram ko, may chismis sa kanya, sa probinsya.
Opo. Anong istorya, ma'am? Ano ano anong marites doon? Anong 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 chismis?
<laughs> Na may lalaki siya. Na Oo, oh, eh may asawa ko yung kumare ko.
Ah, may lalaki. Oo. Opo.
Sabi ko, totoo ba yun? Talagang sa bahay ko, siya kausap ko siya. Hindi daw.
Opo.
Hindi daw.
Ay, siyempre hindi aaminin sa iyo. Eh, aaminin ba 'yun sa iyo?
Eh, close kami. Close kami noon.
Oo, close kayo.
Kababata ko yun. Mula bata.
Kababata, oo.
Magkumpare na.
Cause para sa para sa iyo hindi siya maglihim, parang gano'n.
Oo. Oo, magkumpare pa tatay namin.
Oo. Opo, opo.
Di sabi niya talaga sa akin ha, hindi niya talaga naging lalaki yun, ganyan eh.
Opo, opo.
Di,
Kaibigan lang daw.
hindi ko, hindi naman niya ho sinabi kaibigan, pero bakit ka ma-lilink sa ganon, di ba?
Opo, opo.
Di, sabi ko, sige, kahit pa ako ba- lalaki mo ngayon, wala akong pakialam, buhay mo yun eh.
Opo.
Kumbaga, ang ano ko lang doon, wag ka na, nagsinungaling pa din siya.
Opo.
Kasi dinideny niya eh.
Opo.
<laughs> Tapos di pag-uwi doon hanggang sa ano, na, napatunayan na nga na totoo.
Opo.
Itong nakaraan, hindi ko lang ho maisip kung yung bata ang binagsakan ng karma o ano.
Opo, yun na nga yun.
Meron siyang bunsong anak.
Yun ang nakakasama. Kasi ang gawain mong na mga na hindi maganda, ang gagantihan doon pamilya mo.
May bun Oh, eto di yung, bun- yung bunsong anak niyang babae, sampung taon, biglang nangisay dun sa ba, sa eskwelahan.
Minsan ganun ang nangyayari. O, tingnan mo ah.
Tapos di hindi dinala nila dito sa Maynila.
Opo.
Siniti scan, ginanyan.
Opo.
Nag, naging baluktot yung bata, naging parang gulay. Tas baluktot na talaga, parang letter ano na, letter L na ang itsura ng bata, na parang tumanda.
Oo. Opo. Ah, ganun ba? Opo.
Namatay ho kahapon.
Kahapon lang?
Oo.
Sus, Mariosep.
Nagka-brain damage daw.
Opo.
Sabi ko, paano nangyari yun? Eh, sampung taong gulang na yan, bigla na lang magkakaganon yung bata.
Oo. So, so, so naniwala ka sa karma?
<laughs> Hindi wala.
<laughs>
Kasi, di ba, saan mang <laughs> sabi ko talagang ano.
Ako ha, wala akong pinapatamaan sa nangyari sa buhay ko, ma'am, ito ha.
Mm,
Kasi twenty twenty-one pa ako nag-ipon ng pera sa alkansya ko.
mm,
Ang daming laman ng, ah, ng pera na yon, na sa average na yun nasa thirty mil. Pero nawalan ako.
mm,
Bahala na ang Diyos at nakapag-move on naman ako. Sana maibabalik sa akin ang mas higit pa doon. Kasi ako, nagbabalik ako ng pera mga nadadampot ko sa taxi. Pero bakit ako sa loob pa mismo ng bahay ko, ninakawan ako?
mm. Ano yan, pagsubok.
Pagsubok, pero ang masakit doon sa akin,
Kamag-anak pa eh.
sana, sana, kung ang matamaan ng karma siya lang, hindi na madamay yung pamilya niya.
Manugang. Oo, yung anak niya. Sa ay, <laughs> anak niya, anak niyo pala, asawa.
Kaya mahirap, mahirap.
Oo. Kinukunik-kunik ko yung mga nangyayari sa kanila eh.
Kaya, oh, tama lang din naman, maganda naman ang topic natin kasi matraffic ngayon, uh, kailangan din natin ng uh, makapag-uusap.
Eh, wala pa naman daw ho doon yung imimit naming I T.
I T?
At may meeting. Ito nga ho, paggagawa ho itong laptop kasi doon.
Ah, laptop, oo.
Kaya kami pinapunta.
Opo.
Eh, wala pa daw doon yung kausap nila.
Oo. Kaya ang gagawin ko ngayon, mag-move on na lang at ipapasa Diyos ang lahat. Maraming maraming salamat sa mga magnanakaw. Bago na kayo dahil hindi kailanman mamunga ang santol ng bayabas. Kung anong itinatanim, yan din ang bunga. Sasapitin nyo, hindi nyo lang alam kung kailan.